Hello, welcome back again sa atin uh, sa Bread of God. So today, kukuha tayo ng ating uh, top topic doon sa uh, Kawikaan one verse one hanggang sa uh, thirty-three. Ito nagsasaad na ang mga kawikaan ni Haring uh, Solomon sa anak ni David at naging hari ng Israel. Sa pamagitan nito, ang tao'y nagtatam- nagtatamo ng karunungan at pag-unawa sa mga salitang puno ng aral sa buhay. Yes, guys. Dito sa binabasa natin, dito mo makikita yung uh, uh, tao na malapit sa Diyos at may alam tungkol sa mahal na Diyos. Babasa ng Bible, dito nakasaad na ituturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, karunungan at katapatan. Ano? Dito mo makikita uh, kaunawaan na mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabataay maturuan map- mapasakanyang ang kaharian ng Diyos at maging magtama sa pagpasya ng mga bagay-bagay. Pag ikaw ay uh, nanampalataya sa Diyos at sumasama sa Diyos, maunawaan mo yung mga bagay na dapat uh, tama at hindi tama. So, brothers and sisters, mayroon lang ako isang uh, naalaala ano, sa totoong buhay. So, pag ikaw ay uh, lumaki sa tinatawag na pamumuhay na malayo din sa Diyos at uh, kumbaga hindi ka nasubaybayan ng mabuti at maayos sa buhay, yung paglaki ay mangmang ka or wala kang uh, tama na maunawaan ng dapat mong gagawin. Kaya dyan pumapasok yung mga kabataan na nagkakamali ng landas at gumagawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa mata ng Diyos, no? Para sa kabataan, lagi nating tatandaan na ang payo ng magulang dapat nating susundin at bata pa tayo, kailangan nating matuto sa salita ng Diyos at pag-aralan natin ito. So, para ito sa mga kabataan na sa panahon ngayon na madali silang uh, madala sa mga pagkakamali, ano? Pag inanyahanan sila ng mga barkada, ng mga kung ano-anong bagay ay madali silang ma, uh, dala dahil ito yung mga kabataan na walang gabay ng mga magulang. Uh, marami ho tayong mga kabataan na walang gabay ng mga magulang dahil na wala silang mga magulang sa paglaki nila. Kaya uh, ito yung ating uh, topiko sa ngayong araw na dito natin mababasa sa Kawikaan uh, one verse one hanggang sa uh, thirty-two. Akala natin maganda yung pag-anyaya nila sa atin, yun pala ay bitag ng kasamaan na ang mangyayari sa atin. Swerte yung mga kabataan na mayroong mga magulang kasi may gumagabay sa kanila. Kaya para sa kabataan na walang mga gabay na magulang, madali o sila madala sa tentasyon o mahila sa hindi magagandang gawain. Ito rin natin makikita na pag tayo na nag-aaral pa lamang sa pulong ng Diyos o nag-aaral pa lamang sa pagsaliksik ng mga nakasaad tungkol sa Diyos, ay pag ang Espiritu ng Diyos ay kasama natin sa puso natin, gagabayan ho tayo hanggang sa marurok ang ating ng Espiritu Santo at makuha niya ng lubos yung ating pag-uunawa at tayo rin makuha natin ang lubos na pag-uunawa mula sa Espiritu Santo sa pagbasa ng mga nakasulat sa Bible upang maunawaan natin at lalo tayo magkaroon ng kaalaman. Yan lang ho yung dapat natin gagawin na uh, ang mga bagay na dapat natin matutuhan sa mahal na Diyos ay makikita lamang natin sa Bible. At doon natin mapatunayan na ang mga habilin ng mahal na Diyos at ang mga tinuturo ng Diyos ay dapat natin gagamitin sa buhay. Lagi nating tatandaan na ang buhay na walang hanggan, nandoon yung buhay at kaligayahan at mga walang problema sa buhay. Ano? Pag tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan na kasama ang ating mahal na Diyos, napakaganda ng buhay. Ito ho yun sa ating pangalawang buhay. Yan pa lang, ma- atin na ang tuunan ng pansin kung paano natin na Uh, pag-aaralan ang mga hinahabilin ng mahal na Diyos na sa Bible ay makikita natin. Pag mayroon tayong kaalaman, hindi tayo matitintar sa mga pagkakamali. Bagay na dapat natin unawain ay mga bagay na ukol sa mahal na Diyos at uh, ating maunawaan ang mga lahat na yon. Paghingi tayo sa Espiritu na uh, nandyan sa puso mo, nandyan sa puso ko, nandito sa atin lahat. Espiritu na mahal na Diyos na iniwan sa atin. Yun ang Diyos na buhay, ang Holy Spirit. Yun ho ay ang gagabay sa atin upang matunto natin ang tamang landas patungo sa mahal na Diyos. Dito sa Kawikaan, sa uno hanggang sa uh, verse one hanggang sa thirty-three, napakaganda ho yung kanyang mga mensahe. Dito ho nakasaad yung ating uh, tuunan ngayon ng pansin. Ay tutuunan natin ng pansin. Nakasaad na pag mayroon kang alam at napag-aralan mo na ang mga bagay na ito ay madali lamang ang buhay at ganun din lalo kang magkaroon ng kadagdag kaalaman ukol sa alituntunin ng ating mahal na Diyos. Kung ikaw ay bata pa at natututo ka na sa mahal na Diyos, ito ay makalakihan mo at hahangarin mo na lalo kang matututo sa mga pulong ng Diyos at sa mga gawaing nakaaya-aya sa mata ng Diyos. Ihahambing mo lamang sa isang bata na wala ring uh, uh, gabay ng magulang. Ito ho ay mangyari na madala ho siya sa mga bagay na hindi kaaya-aya at mismo sa kanyang sarili ho ay makagawa siya ng isang pagkakamali. Marami ho mga tao na uh, nakakalimutan na ang mahal na Diyos. Kaya minsan nagkakaroon sila ng pag-iisip na kukunin na yung mga sariling buhay nila. Yun ang mga tao na mga mangmang o yun ang mga tao na hindi natatakot sa Diyos o hindi nila lubos na kilala ang mahal na Diyos. Alam na nila na may Diyos pero hindi nila alam kung ano ang mga hahabilin ng mahal na Diyos sa atin at kung ano ang dapat gagawin. Kaya guys, mas maganda talaga na ang mga bata, mga bata pa ay guide na natin. Tulungan na natin sila mga bata pa na magkaroon ng takot sa Diyos at gumawa ng maganda na kaaya-aya sa Diyos. Yun ang pinaka-importante sa buhay ng tao, guys. Yung alam mo kung ano ang sinasabi ng Diyos at kung ano ang dapat mong gagawin sa buhay mo na kasama mo ang Diyos at kung ano ang buhay mo na wala ang Diyos. Guys, ang masasabi ko lang sa inyo, ang buhay na kasama ang Diyos, napakaganda, napakadali.
Lagi nating tatandaan guys na pag ang buhay ay kasama mo ang Diyos, napakaganda at walang lungkot, walang uh, sakit ng loob, walang inggit, wala ho lahat ho yun, mawawala ho yun. At dapat natin laging tatandaan na ating pangarapin ang magkaroon ng buhay na walang hanggan upang makapunta tayo sa kaharian ng Diyos, sa buhay na walang hanggan. Amen? Alalahanin natin na ang mahal na Diyos ay malapit na bumalik upang maghukom sa mga tao. So, tayo guys, sisikapin natin, dalangin natin na tayo ay manumbalik ng lubos sa mahal na Diyos upang makamtan natin ang buhay na walang hanggan. At makasama tayo sa mansyon niya, sa magandang bahay ng ating mahal na Diyos.